Bawat isa, pero seventy-five ang dalawa. Kita niyo? Oh. Tingnan natin sa bloke ngayon. What's up mga kabayan sil? Panibagong vlog. Panibagong araw. Araw ng Sabado. Mapunta kaming bloke. Meron kaming baka dito. Sabi ko sa inyo, inutang dalawa. Kumain siya ng feeds pero hindi masyado. So, ginamitan namin ng sulpak. Ito. Oh. Hindi naman masama kapag gamitan ng sulpak kasi, kasi Cupramil to, oh. Oh, Cupramil. May, ha may halong tubig. Gamitan natin ng sulpak. Ang content natin ngayon ay tungkol sa mga bakang inutang, dalawa. seventy-five thousand. So ang ibig sabihin ito ay thirty, thirty-two. Yung isa doon ay thirty-four. O thirty-three, o forty-three. So seventy-five itong dalawa, dinangunan lang namin ng kuan yung ah fifty thousand. So gamitan namin sulpak kasi kumain man siya ng Cupramil pero matagal kasi bumiyahe pa kami ng bloke ngayon. Araw nga Sabado ngayon. Ang oras ay alas sais in punto. Pizza fourteen sa Mayo o sa Hunyo. So ito, Cupramil to, oh. Mita namin sulpa kasi para madali siyang mabusog. Tingnan natin sa bloke ngayon kung makaginansya ba to kasi thirty, thirty-two ito, forty-three yung usa, isa yon nandoon. Kita ko sa inyo ngayon. Ito ang daily routine namin, basta ang baka pangmadalian na ah, pamaraan ba. Pero hindi masama kasi hindi to tubig. Cupramil to. Para mabusog lang ba? Parang madali mabusog. Cupramil lang. Huwag lang yung hagmas kasi yung hagmas ay matalim yung hagmas. Baka ma Parang ubo-ubohon ba? Pero hindi siya ganito kasi kumain man to, pero nagmadali lang kami para makapunta da agad sa bloke. Ngayon, iba kasi kung walang kinain kaysa mabusog siya, kasi kung walang kinain, ah, payat na tingnan. O, promel yan, oh. Oh, oh, promel na yan.
Bumili ako.
Mm.
Ligo na ko.
Oh, siguro lang. Hindi natin gamitan ng sulpak. Matagal, mga hanggang alas, alas nuwebe pa siguro, ubos yung pagkain. Pero sa sulpak, dali lang. Mga kalahating oras or forty minutos lang ang pagpakain sa kanya kasi walang kinain. Pero kung isulpak natin, di naman masama yan kasi sa bakong, yan ang bilhin nila kung magpatira ng sulpak. Pero kung hindi pati, patira ng sulpak, di nila bilhin.
Oh no!
Itong pamaraan na pangmadalian. At kung gusto ninyong magpatining ng ganito, pwede natin gamitan ng ganito. Ah, tatlong buwan lang, sa sabi ng taga Bakong, tatlong buwan lang basta ganito ang style sa pagpakain. Pero yung kung patiningin mo lang, pwede namang pakainin kasi kumain yan. Kumain man ito. Nabili namin ito sa Alangilanan Manhuyod, yung sa aming mga suki. Sabi niya, pautang raw niya lahat. Ang seventy-five thousand, pero parang nahiya ako. Meron naman kaming pira na tira sa galing sa Panyabunan kasi nabinta ang aming apat na piraso doon. Nabili kami ng anim doon, tapos nabinta ang apat. So may pira naman. Kung kasa namin to, pwede naman. Pero sabi niya, utangin raw at sa, sa bakong lang babayaran. So nahiya ako. Ko ah, twenty-five thousand lang ang utangin namin ito. Kasi suki ko yan. Kahit saan kami, doon kami sa bakong, kahit diyan sa Alangilanan. Suki ko yan sa mga baka ba. Pasalamat nga ako sa kanya kasi sabi niya, utangin mo ito lahat, bakong lang ko babayaran mo. Yan ang sinabi niya. Pero Ito ang klase sa pamimili na teknik ba? Basta yung baka ay parang mahal-mahal ang kaunti, tangin mo para makaruling tayo ng pera. Sa bakong, bayaran ko to ng mga nasa, umabot mo siya doon sa bakong mga alas siyete ng gabi. So, ibig sabihin, kung makabili ako sa bloke, maruling ko to ang pera nito, baka maruling pa. Makabili kami sa bloke ngayon sa pera, sa pera na inutang namin na twenty-five thousand kasi fifty thousand yung na, o namin, na, na down namin ito, dalawang baka. Ganyan talaga ang mga suki, niwala sa atin. Pero huwag nating bibiguin sa ating ah, bibiguin sa ating pag-utang. Kailangan oras na ating bayad ay bayaran natin para sa sunod pwede naman tayong maka utang naman. Kasi di lang ay ngayon lang, hanggang nabubuhay pa tayo sa dito sa lupa ay lagi tayong matiwalaan nila, yung pagkatiwalaan nila ba? Ito na. So, abangan natin ngayon sa bloke. Kasi maka pumunta na kami. Makita ko sa inyo ngayon na kanina wala pang kinain. So kung magamitan natin yung sulpak, madali lang pero busog na busog. So hindi siya masira kasi sanay man siyang kumain ng feeds. Pero yung hindi sanay talaga na isulpak, baka masira. Naranasan na namin yan dito na ano ba? Nasira. Imbis na kumita, lugi. Kasi ang baka ay na kuan na nasira. O ito, hindi na natin patamaan nga ganun lang ba? So tingnan ninyo, busog na busog siya. Pwede itong gamitin natin sa kung magpatining tayo ng mga tatlong buwan lang, apat, gamitan natin ng sulpak para madali. Pero kung kain lang, nasa walo or siyam na buwan. Pero kung gamitan natin ng sulpak, oh, kita ninyo, busog na busog, oh. At parang wala lang, hindi lang sinulpak. Kita niyo yung isa dito. So, kita ninyo, oh, may yung isa, oh.
Inutang namin itong dalawa, oh. At, at, ari, yan, oh, yan. Oh, kita ninyo. Yan. four three at three two. Yan ang one. Kanyang bawat isa, pero seventy-five ang dalawa. Kita ninyo? Oh. Tingnan natin sa blocking ngayon. Palitan natin ng busal kasi do, to, para gumanda yung mukha. Sa busal kasi yan ang magpaganda sa kanya. Dagdag pogi points yung busal. Kita ninyo? Kailangan palitan ng busal para gumanda ang mukha. Pero kung walang busal, wala tayong magawa. Si pero sa biyahe namin ay mayroon kaming dadala, dadala talagang busal. Oh. Ito, tingnan ninyo. Kinuha ko yung matanda na busal na at nakaraang busal niya at pinalitan ko ng bago para maganda ang mukha niya. Kasi sa uso-uso talaga, kailangan maganda ang mukha. Barakong barako. Kailangan barakong barako ang baka. Oh, kita ninyo, oh. Oh, kita ninyo, maganda ng mukha niya kaysa ganina nga yung nakaraan niyang busal. Ibig sabihin, dagdag pogi points ito. Itong busal. Oh, tingnan ninyo. Oh. Dagdag pogi points, kita ninyo. Oh. So, ganyan. Ganito nila tingnan yung baka, oh. Maitim ang dila, kita ninyo, oh. Itim ang dila talaga. Tapos walang ano, walang walang nalagas ng tang, oh, kasi al alamin natin na wala lang walang lagas kasi maliit pa ang mga mga ngipin. Pero kung malaki ng dalawa, ito ang unang malagas, yung sa gitna. Dalawa, tapos dito, dito, pang-apat, no. Tingnan natin mga kuala, malambot na, oh. Ang ibig sabihin ay malapit na to nagtatlong to, taon. Si kung malagas ang baka, tatlong taon yan.
Apat kami ng baka dito. Apat. So ibig sabihin ay anim ang nabili namin sa Panyabunan na binta ang apat. So pag abot naman namin doon sa may ursong ko ba yung gilingan ng uh, gilingan ng tubo, ay mayroong nag-alok sa amin na ipautang tong bakang dalawa. Pero hindi ko inutang lahat. Ah, dinaunan ko lang ng fifty thousand. So ang ibig sabihin ay pwede nating utangin. Sabi niya, bakaw raw natin ko bayran yung dalawa. Pero para mahiya tayo, ah, binayaran ko ng fifty thousand. Tapos may utang pa kami na twenty-five nito. So ibig sabihin ay three two ito, yung isa ay four three. three two plus four three equals seventy-five thousand. Hugasin na. Oh, alam mo na, Kleng. Na. Sana subaybayan ninyo ngayon sa bloke. Ag, huwag namang skip yung mga ads para makatulong tayo ng sabi ng ni Suryax na humingi siya ng baka tapos nag-unsubscribe pa siya sa akin kasi hindi ko nagbigay. <laughs> Wala tayong magawa kasi akala niya ay mayaman na kami dito. Hirap kami sa Ilaga dito. Kung hindi pumunta ng stockyard, walang kakainin. Yan ang totoo. Humingi siya ng baka, matag matagal na raw. Sabi niya, wala kay klaro, idol. Tagal ko nang nagsubaybay sa iyong mga video, pero ang hiningi kong baka, di mo binigay. Akala niya mayaman kami dito. Pobre pa kami dito sa Ilaga. Para malaman niya. Tapos nag-unsubscribe pa siya sa akin. Wala man wala namang problema kung mag-unsubscribe siya. Basta gampanan ko ang aking hanap buhay na kahit mahirap, kahit pobre kami dito, basta walang tinatapak ang tao. Walang mga kabataan na kinuha yung mga kuan nila.
Walang kabataan na, na sinisira. Kahit pobre kami, kahit halos ha, ano gani, nang halos mag, ano ko, nang halos surrender na tayo sa ating mga utang kasi mayroong utang fifteen thousand buwan-buwan. Parang sumuko na ako, pero tiniis ko ang lahat kahit mahirap, kahit may utang. At kahit sa stockyard pumunta kami para makapira lang kahit kaunti, para maipon namin yung mga twenty-five thousand, para yung fifteen thousand ay aming ibayad sa aming utang. Tapos yung ten thousand ay panggastos namin sa bahay, pangpaaral sa mga anak. At yung kailangan makakuha kami ng twenty-five thousand buwan-buwan para mayroon naman tayong excess tulad ng pagpaaral, pagkain, ah, mga tambal na, kasi hindi natin ma siguro kung anong mangyari sa atin tulad ng mga sipon-sipon, yung mga ubo, yung mga lagnat. Masabi na nagkamali siya sa paghingi ng ah, pera sa akin, ah, baka sa akin. Sabi niya, manghingi siya ng baka, nagkamali siya. Kasi dapat niyang hingiin yung nakasahod na. Ako, hindi pa ako nakasahod ng YouTube. Ginawa ko mag, mag-vlog para dagdag, dagdag kita naman ba kung makasahod tayo. Pero kung hindi, ah, wala tayong magawa kasi hindi naman tinhawak ang panahon. Kung yan ang ibig sabihin sa hanap buhay na ganito. Pero noon, um, marami pa kong pera noon. Galing nagkasakit ako.
Turo na ko
Sakit, oh, bira.
Dahil karga. Uy, naunsa man na.
Alam naman natin, basta magkasakit tayo, wala nang, kahit maubos yung pera, basta makuha lang tayo, ma,
Dili na to grita bukan.
mabulong lang tayo.
Ah, kuan.
So, palitan natin ng busal para dagdag pogi points. Ito, oh. Ganito ang pag busal. Yan, oh. Taon mo lang dyan, oh, dyan, oh. Tapos dito. Tapos dito, gan ganon, oh. Oh. Yan, oh. Tapos dito, balik di, baliktad, baliktad ta dito, oh. Para kan ba? Oh, yan, oh, yan. Kita ninyo, oh. Oh. Yan. So, dagdag pogi points yung busal. So, nakita ninyo ganina, parang pangit ting tingnan ngayon, oh. Kita ninyo.
Tapos dito natin ilagay yung nasa ilong para kung uh, matigas man siya ay kung siya mayroong kuan dito, oh. Kita niyo? Dagdag pogi points talaga yung ah busal. Oh. Yan ang sabi ko sa inyo. Nagkamali si Idol Suriax sa pag-unsubscribe sa akin. Sa akin marami siyang matutunan. Hindi lang sa pagbili ng baka, pag-alaga ng baka, paano natin alagaan. Kumita tayo dito sa malinis na paraan at walang tinatapak ng tao. Nen, hugasin yung tuhod din, okay, hugaw. So kita ninyo ito. sixteen thousand to. Baka mabenta to ngayon. Ari, kay murag ko ari, oh, ari ari, murag naghibulos ari. Tapos paliguan namin yung baka para dagdag pogi points rin. Oh. Kabang siya pero malaki na. Oh. Yan ang masabi ko sa inyo. Basta ang ganitong mga bakang kabang ay mura-mura yan kaysa ganyan nga hindi kabang. Tara, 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 R P C. Oh. Oh, kita ninyo ito. Ito. Yan. Hindi na yung kabang, pero nineteen thousand yan. Oh, ito. Parang malaki pa ito sa ganyan, sa pula. Pero sixteen thousand lang niya. sixteen thousand lang yan. Ito ay nineteen thousand. So ang ibig sabihin, kapag kabang, mura. Pero color, color lang ang diferensya. Kung ako ang pabilhin nito, bilhin ko to kasi mura. Color lang. At yung kanya lang, ang dif- diferensya sa kanya, yung kanya lang, balat. Ang basihan sa karne man ang basihan. So, ibig sabihin, karne ang basihan. Ah, walang, ano yan? Ito ang daily routine namin ngayon. Pero ang content ay yung inutang na seventy-five thousand at dinaunan lang ng uh, fifty. So ang ibig sabihin may utang na twenty-five. Tingnan natin yung dalawa ngayon kung magkano ang mapatong na pera kung ma kung man mabinta man. Sina sa mga kamay sa Panginoon ang grasya nga inibig, ibigay niya. Kung di man kumita, wala tayong magawa kasi Panginoon ang siya ang may ari ng ah swerte. Mabuti yung maghanap buhay tayo ng ganito na kailangan manalangin tayo. Basta manalangin tayo, bigyan tala tayo. Kasi ako, parang malapit na akong bumigay. Mm, parang gusto ko lang iwanan yung problema. Yung problema namin na fifteen thousand buwan-buwan. Para kaming nangutang ng truck nito. fifteen thousand ang buwan. Kumu kailangan pang kumita ng mga twenty-five kasi parang ma kuan yung matustusan yung hanap buhay, yung pagkain, pag-aaral sa aking mga anak, at yung <clears throat> yung mga kasama na yung lahat ng mga expenses namin. Awa man na. So, kung magkarga, ay hadlock mo ka nag. Okay. Yo, wala kaming truck boy, truck boy dito. Kami lang, kami lang, yung asawa. <clears throat> Ako ang mag kuan bira ng baka, yung tapos yung asawa ang
Kana, wa na.
si. <clears throat> Si, si, si.
Dali, kapasakon itong kuan mo.
Dugay yung kapasako no eh. <clears throat> Wah, wah. Wah. Yung iba dyan, mayroon mga truck boy, pero kami wala. Para yung ating katawan maka, kuan ba? Labas yung mga pawis para kuan tayo, ma Lumabas yung mga pawis ba? Para ma tumagal tayo sa ganito nga uh, sa sa tumagal tayo dito sa sanlibutan ba? Tapos pang dagdag man to kuan yung <clears throat> exercise ba? <clears throat> Dagdag exercise si kumuha pa tayo ng truck boy. Baka di tayo pawisan. Tapos walang truck boy lang si para para tayo nag-exercise ba araw-araw. Oh. Walang lumabas yung mga ano ba? Lumabas yung mga pawis at mga mga sakit sa kasukasuhan ba? So, sarap alagaan kasi ano? Ng matangkad. Matangkad at ah uh, kuan siya, mahaba ang katawan. Tapos batang-bata kasi dalawa pa ang nalagas ng tango. So, ibig sabihin tatlong taon. <clears throat> Huwag niyo kalimutan yung basta dalawa pa ang malagas, tatlong taon yan. Oh, kita ninyo? Ang ganda. Kung marami pa kong pera, alagaan ko to ng mga tatlong buwan lang or apat. Mabinta na ito ng mga seventy-five thousand. So mayroon kami ditong walong baka. Apat sa amin, apat sa kuha, apat rin sa kang client. Kita nyo, oh. Apat, punta na kami. Sana mayroon kayong matutunan sa aking vlog. At sa aking vlog, i-comment ninyo kung ano ba ang mali at ano ba ang gusto ninyong matutunan. Kasi i-vlog ko yung mag-comment kayo sa aking mga vlog. At sana ah, huwag kayong magsawang manonood at sana huwag ninyong i-skip yung mga ads.
At sana huwag kayo katulad ni Suryax na nag-unsubscribe sa akin. So kung nagustuhan niyo yung aking vlog, paki-like mga ka-buy and sell, at paki-share, at paki-comment, at huwag ninyong kalimutan ang notification bell para updated mo sa sunod na akong mga vlog. Salamat sa panonood. God bless.